So, yan guys, oh. Five, magkano te? five thousand eight hundred?
Five eight.
five eight isang set na. Ganyan siya kaganda guys. Daming kulay. Ganda ng green. So, yun na guys, sa gusto bumili. Meron kayong calling card te? Or nag-online ba kayo? So, marami din silang mga ganito. Wow. Saka ang mura ng kurtina nila guys. Ano yan? one fifty lang sale. Ano one fifty sale isa?
one fifty isa.
Okay, mura na. Yan, one fifty. Dito sa ano-ano sale. Ayan siya, ganyan siya guys. Wow. Grabe. Hmm? Grabe, ang gandang <clears throat> mga kurtina nila guys. Tsaka, oh, dami.
Uwi niya kasi mga gamit nila tao.
Oh, pili nila, oh. Di, magkano sa ganito?
one fifty cover tsaka laman din.
one fifty? Cover tsaka laman. Papare-pareho.
Uy, alas otso na. Pasok, siyete.
So guys, ito yung kanilang
Alis na si Jill dito.
checker accessories.
Ha?
Hmm.
Dalawa.
Napakaganda ang kanilang mga kortina.
Southstar daw, Jill. O daw.
five eight. <clears throat> Okay. Hmm. two hundred less.
Yung sale, ano mo, ano. Seven feet na yan, din.
seven feet. Kahit doon, te?
Yun, three fifty blackout. Ito yung mga jacquard ko.
Oh my God, ang mura ng kortina niyo.
Seven feet na ito.
My gosh, dito na ako kukuha ng kortina, guys. Sobrang mura. Naka-sale. seven feet na daw. Grabe, ang ganda, oh. Ay, ang red.
Hindi mo binusan ng tubig.
Napakabongga naman ang mga kayaman.
Sabihin mo anong oras na.
Ang una nila, one fifty.
Lalaka mo.
Hmm.
Nag, ano, nag-extend pa nga.
Sobrang ganda ng panel.
Parang oras na sa alas otso pasok.
Grabe, ang ganda nito.
Dito nang alas kwatro, naliligo na. Saan ka punta?
So guys, meron din sila sa labas.
Deliver daw.
Puro talaga sila kurtina. Bundle, bundle. Ang ganda ng kulay na to. Ayan. four fifty. Ano talaga to? Guys. Ay, wow, ang bongga ng blue. Ang grabe, ang ganda. Sobrang ganda, guys. Over. Paalala para maiwasang mabu. Sure, tama po. Dito na tayo kukuha ng kurtina. Oh, wow, ang ganda, grabe. Tingnan mo magkano, six in one. six in one. Magkano six in one? one, two, one, two, three. Hala guys, ang ganda ng kurtina na to. Grabe. Sobra, tsaka ayan ang price. Hmm, mga ruffle sa taas. Iba't ibang kulay. Oh my God. Napakabongga. Ah, sa kabila, ganun din. Hmm. Ang ganda ng kurtina. See you guys. Dito tayo.